Hello po, ngayon po ay June twelve, twenty twenty-five and ipapakita ko po yung punla ko, no. Pero bago natin sisilipin, uh, ginamitan ko siya ng ito, yung aking ilaw sa aquarium. Buti na lang dalawa yung ganito ko, no. Kasi maganda po yung naging resulta niya. Ah, ipa ipakita ko lang para kung gusto nyong bumili sa online. Hindi ko lang alam, hindi ko na mahanap kung saan ko to binili eh. Kasi gusto ko pang bumili, baka gamitin ko sa hydroponics. Ah, wait lang. Yan. Buhayin ko. Yan. Ganyan yung tsura niya pag buhay. Silaw lang, no? Yan. So, ipapakita ko yung result, no? Kasi fifteen days sila ngayon. Ay. Eh, ang ganda po ng resulta. Inilabas ko po kasi muna. Sige, puntahan po natin. Hello. Ah, ito po yung naging result, no? So, may mga bakante kasi yan ay nasira dahil ano, ah, na, na sobrahan sa init. Buti hindi na damage lahat, no? Napaarawan ko kasi eh, naka, wala sa isip ko na sobrang babata pa nila na babad masyado sa arawan. Eh, wala po akong ano, <clears throat> U V plastic, wala, at wala din akong greenhouse. Kumbaga direct sila sa araw na. So, ayan. Ah, ito naman, ano, romaine to. Ito ay Olmetie lettuce. So, tingnan nyo po, fifteen days. Ang true leaf niya po ay five. So, natuwa ako sa resulta. Kasi parang anim na araw na po yatang umuulan o pito. Na diretso po hindi po umaaraw, no. So, ginawa ko, naisip ko may uh, ilaw naman ako sa aquarium, magamit niya. And ayun, natuwa ako sa resulta kasi ang lulusog. At lima yung true leaf niya. Usually kasi pag sa lupa ako nagpupunla, three to four lang pag-abot ng fifteen days. Ngayon, umabot siya ng lima yung true leaf. So, hindi ka, hindi counted yung ano ha, yung uh, tawag dito, cotyledon, yung dalawang unang parang dahon, akala yun, akala kasi dahon daw yun. Uh, yun ay cotyledon, hindi ko sinasama yun sa bilang. So, yung binibilang ko lang is yung mismong, ito, dahon. Ito kasi yung cotyledon, yan. Ito, ito. Um, pa, pa, pabilog yung dulo. Ito yung true leaf niya. So, ito ay lima. one, two, three, four. Then, palima yung, yan, lumabo. Yung nasa gitna. So, yan. Puro lima yan. At nakakatuwa po, no, na magandang resulta. So, baka, uh, baka mag-i-indoor muna ako sa hydroponics. Hahanap ako ng ganong ilaw.
Na mahaba. No? Kasi, <clears throat> bakit mas gusto ko naman yung hydroponics? Mas malaki po kasi ang sibol ng hydroponics kaysa sa lupa. Sa, sa ano po, sa experience ko, no? Uh, parang kalahati lang yung ano, yung inilaki sa lupa. Kumbaga, pag hydroponics, doble yung nasa lupa ang kanyang laki. So, ayan, nakakatawa. Ito nga pala, oh, ito yung sa lupa natin. Ito kasi nga ay hindi, hindi umaaraw. Isinilong ko lang kasi i-harvest ko sana ngayon. Pero ito ay sobra ng anim na araw o pitong araw. Pinasobrahan ko talaga to. And wala namang problema yun sa Olmetie. Kasi na-try ko na ang ten days sa Olmetie. Sobrang sobrahan ng sampung araw is hindi naman mapait. So ito ay sobra ng six days. Uh, kaso nag-request na baka bukas na lang, so magiging seven days. Okay? So yan. <clears throat> Hindi, nag, medyo nag-stagnant sila ng paglaki kasi nga hindi umaaraw. So, ayun, sa mga nagta, gusto magtanim dyan sa lupa o hydroponics. Ayan, may solusyon na tayo. No? Yung mahal kasi ang grow light po. Mahal yan siya. Yung nabili ko sa dati na bulb, maliit lang yung nasasakupan niyang ilaw. Ayun, mahaba yung nabili ko na yun. So, okay. Hahanap ako ng mas mahaba pa. Yung malaman na, ma, bahala kung paano ko i-set up. Gusto ko sa hydroponics na kasi nanghihinayang ako sa seeds. No, kasi medyo sensitive sa sa lupa. Ang kagandahan naman po sa lupa na nasa paso is pwede mong buhatin, habulin mo yung araw. Pero kung i-indoor ko naman, so okay naman yung ilaw. Ah, uh, goods na yun. Baka mag-hydroponics na po ulit ako. So, ayan po. Sa ngayon, ito muna yung mga nagtatanim na wala pang hydroponics na setup is pwede naman po sa lupa ang ating mga lettuce, no? Aalagaan nyo lang po ng mabuti. So, pero ngayon po, tag-ulan, medyo mabagal po yan sila maglumaki. No, pag hindi pa maarawan, naglilegi. Pero ang, um, kaya po Olmetie yung gamit ko, ang tinatanim ko, is mabagal siya maglegi, no? So, ayan. Olmetie lettuce po. Thank you po and God bless.